Guys, Welcome back to the youtube channel It's me Kurt Andrew And welcome again for another battle For today's video guys May pakilala naman ako na kaibigan Guys Ang pinaka ano guys Baganda sa lahat Bagandang manipa Si Yuri Delezo guys Iyan siya guys Ano oh. Yuri Delezo? Ano De Delezo? Delezo ah, Hi guys Hi Oh, diba? Agot. Sabi ko kasi sa'yo. Mm. Maldita niya, guys. U utok niya, guys. Kaya shake, shake na guys. Shake, shake. Ay! Dapod, guys. So, hi ka sa vlog, Matt. Magtas <laughs> ang kilay mo, dahi. Ayun, sing, hey, ayun, sumat, Matt. So, guys. Ayun lang guys, dito lang mag-end yung vlog guys. 50, 54 seconds lang guys. Dito lang mag-end yung vlog guys. Ipakilala lang ko, 'di ba? Sabi ko, kilala lang. So dito lang mag-end yung vlog. Goodbye.